Nakabalita ako na may medical mission ang Ako Bicol. I tried my best na maka-avail kasi alam kong libre. Ngayon, malaking pasasalamat ko sa Ako Bicol dahil ang libre kong natanggap ngayon ay ang aking gamot sa diabetic, mga B twelve vitamins, ang atorvastatin, yung Maryvit, post ito pang metformin. Maraming salamat. Malaking bagay ito sa akin na balo. Malaking pasasalamat ko sa Ako Bicol. Talagang hindi ko nakalimutan. Lagi akong nag, nag, nagboboto sa Bicol, sa Bicol, Ako Bicol. Maraming salamat. Thank you, Lord. Ako Bicol. Maraming salamat.
Sa Ako Bicol, kaya binoto ko yan eh, sa party list eh. Mga assistance, medical assistance, tinutulungan kami ng Ako Bicol. Thank you po.
Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List dahil malaking tulong na po ito sa amin dito sa probinsya ng Masbate. Katulad po ngayon, nagkatapo po na meron pong check-up dito, medical mission, kasi pumunta po kami sa City Health, wala pong, po, wala pong check-up, kaya dito po kami tinuro. Kaya maraming salamat po.
Multivitamins ata ito kag san B one, B six, B twelve. Malaking pasasalamat namin sa Ako Bicol. Sa inyo ng mga magkakasama, sa lahat dito na mga kasama niyo. Salamat sa damo-damo sa iyo.
Dakong salamat po na nakaabot kami didi na libre bulong. Dako-dako na na bagay. Dako-dakong salamat po sa Ako Bicol. Maraming salamat.